Paano tayo makakakuha ng libreng gamot at konsulta sa philhealth? At ipapaliwanag ko sa inyo yan step by step kung paano ang proseso. So narito na ang mga paraan para makakuha ng libreng gamot gamit ang philhealth. Number 1, kung ikaw ay nakakonfine ngayon o nagpapagamot sa accredited na ospital o health center. So number 2, ang philhealth Konsulta Package. Simula pa noong 2022, may philhealth Konsulta Package na at nagbibigay na ng libreng konsultasyon. So hindi lang gamot, ano, kasama ang konsulta. Kailangan lang na may accredited konsulta provider na pipiliin mo bilang yung primary care provider. Ibig sabihin, diyan kayo magsisimula sa primary care provider. So sakop nito ang diagnostic test, halimbawa sa blood sugar nyo, sa hypertension o high blood, diabetes, asthma at high cholesterol. So paano naman mag-avail ng libreng gamot? Unang-una, magpa-enroll sa isang philhealth Konsulta provider. Ito ay pupwede sa mga health centers, pwede rin sa hospital, at pwede rin sa mga health clinic accredited ng philhealth. So number 2, magdala rin ng inyong philhealth ID. So dapat lagi nyo rin siyang dala, no? Kasi kailangan natin yan. At number 3, sumailalim sa screening at magpareseta ng gamot. Number 4, hanapin ang pinakamalapit na konsulta provider na malapit sa inyong lugar. So makikita nyo yan sa website mismo ng philhealth. Okay? Kasi marami eh, hindi natin pwede isama rito. Kaya ang gagawin nyo, depende yan sa lugar. Depende kung saan kayo nakatira. So punta lang kayo sa website at hanapin nyo yung inyong lugar para sa konsulta provider.